Yo! Good day mga tol! So ngayong araw nga pala ay tuturuan ko kayo kung paano mag-code dito sa Salon de Fiesta. So kailangan nyo unang-una ay yung code. So nabibili yon ng 160 dito sa Salon de Fiesta. So may makikita ka ditong menu. Ito yung katabi na itong menu, itong may slash. Pipindutin nyo yan. Then pag napindot nyo, may lalabas na ganyan. Then dito, lalagyan nyo ng hat. Pag magko-code kayo, yan, hat. Yan, lalagay nyo. Then, space. Then, yung code na ilalagay mo na. Yan, kung halimbawa may nakita ka ng code, ito, example na yan, guys, ha. So, ito yung code na nakikita nyo. Kung halimbawa may Discord man kayo, yan, may nakikita kayong code. So, palagi, pag maglalagay kayo ng code, lagi nyong tatandaan, huwag nyong tatanggalin yung may, ayan, slash hat. So, yun kasi yung pinaka-importante. Then, halimbawa na type nyo na, then enter nyo na, syempre. Yan. Ganun lang kadali, guys. Then, kung halimbawa nagkamali kayo ng tinype, pwede naman yung slash RE yan. Pag i-reset nyo yung yung ibabalik nyo yung damit, di ba? Sabi nyo. Di ba? Ayaw mo na yan, ayaw mo na. Slash RE. Enter. Oh. Ganun lang kadali, guys. Then, i-type nyo na ulit. Halimbawa, ayan, may code na naman kayo, slash hat. Then, ayan. Dapat, small letter lang lahat. Mali, mali, mali. Hat. Hat. Yan. Then, yung code na guys, yan. Ayan. So, yun lang guys ha. Sana nakatulong. Ayan. Maraming salamat. Peace out.